Al- alam nyo ba kung nasaan si Harry Roque sa ngayon?
Siniyasat ni Senate Subcommittee on Justice Chairperson Risa Hontiveros ang Bureau of Immigration hinggil sa kinaroroonan na ngayon ni dating Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque. Ayon sa National Intelligence Coordinating Agency o N I C A, na-monitor nila ang dating opisyal na bumiyahe mula sa Zamboanga papunta ng Tawi-Tawi. Sakay ito ng eroplano bandang alas nuwebe ng umaga noong September two, twenty twenty-four. Kinumpirma naman ng Bureau of Immigration na namataan din ito si Roque sa Singapore at Dubai. Posible anyang pareho lang ito sa ruta na ginamit ni Alice Guo sa pagtakas sa bansa.
Meron po kaming alam na pumunta rin po siya ng Japan. And hindi po siya nakaalis. Uh, supposed to be bound for U S, pero denied flight, denied the uh, check-in. So, wala rin naman hong holdings ang Japan Police or Japan Immigration. Then after that, wala na po kami information.
Dismayado naman ang senadora sa Bureau of Immigration dahil sa anyay kawalan ng mga impormasyon ng ahensya kaugnay ng pagtakas ni Guo Huaping alias Alice Guo at kanyang mga kapatid noong nakaraang taon.
So we don't know anything. Four months later, more than four months later, kung paano sila nakatakas, kung may tumulong ba sa kanilang mga opisyal o kawani ng gobyerno natin, pati sa B I, kung saang port or coast man lang ng arkipelago natin siya ah, tumakas.
Paliwanag ni B I Intelligence Division Chief Fortunato Manahan, ibang opisina nila, partikular na ang Board of Discipline, ang naatasan sa pag-iimbestiga nito. Ngunit ayon kay Senador Hontiveros, magiging isang inutil ang bansa kung titigil sa ganitong estado. Partikular na sa kawalan ng alam kung paanong nakalusot ang mga pugante nang hindi natutuklasan ng pamahalaan pagkalipas ng apat na buwan.
Sulat po ng sulat ang bureau sa ibang mga gobyerno, sa ibang mga bureaus of immigration ng ibang mga gobyerno. Hanggang ngayon, ah, wala pa silang ah, wala pa silang official reply. So, tapos na ba yon? <laughs> Okay na ba yon? How does the B I even feel about this? Okay po ba yung ganito, Chief?
Um,